Hello guys, welcome sa Kwentuhan T V kung saan sa bawat kwento, may bagong pag-asa at inspirasyon. Samahan niyo ako sa paglalakbay sa mga kwento ng kagandahang loob, tagumpay, at pagbabago. Handa ka na bang makinig? Pero bago yan, subscribe ka muna sa aking channel at i-hit ang notification bell para updated ka sa iba ko pang mga videos. Alamat ng Ibong Adarna. Noong unang panahon, sa kaharian ng Berbanya, may isang hari na nagngangalang Don Fernando. Siya ay isang makatarungan at mabait na hari, minamahal ng kanyang mga nasasakupan. Kasama ang kanyang reyna na si Doña Valeriana, nagkaroon sila ng tatlong anak na lalaki, sina Don Pedro, Don Diego, at Don Juan. Ang tatlong prinsipe ay lamaking magigiting at marurunong, ngunit may kanya-kanyang ugali. Si Don Pedro, ang panganay, ay kilala sa kanyang lakas at tapang. Si Don Diego, ang pangalawa, ay kilala sa kanyang pagiging tuso at matalino. Si Don Juan, ang bunsong anak, ay kilala sa kanyang kabaitan at katapatan. Sa kabila ng kanilang magagandang katangian, lingid sa kaalaman ng lahat, may itinatagong inggit at kompetisyon ang dalawang nakatatandang prinsipe laban kay Don Juan dahil sa espesyal na pagmamahal ng kanilang mga magulang sa bunso. Isang araw, nagkasakit si Haring Fernando at walang makalunas sa kanyang karamdaman. Naging mahina siya at nawalan ng sigla. Lahat ng manggagamot at albularyo sa kaharian ay sinubukan ng gamutin siya ngunit walang epekto. Ayon sa isang matandang manggagamot, ang tanging makagagamot sa hari ay ang awit ng mahiwagang Ibong Adarna na matatagpuan sa puno ng Piedras Platas sa bundok Tabor. Dahil sa kagustuhang gumaling ang kanilang ama, nagpasya ang tatlong prinsipe na hanapin ang Ibong Adarna. Unang naglakbay si Don Pedro, ang panganay. Mabilis siyang nagpaalam at naglakbay patungo sa bundok Tabor. Pagdating niya sa lugar, nakita niya ang puno ng Piedras Platas. Sa kanyang pagkagulat, napakaganda ng Ibong Adarna. Nang magsimulang umawit ang ibon, hindi napigilan ni Don Pedro ang antok. Siya ay nakatulog at nabato ng dumi ng ibon na naging sanhi ng kanyang pagkabato. Makaraan ang ilang buwan at walang balita mula kay Don Pedro, nagdesisyon si Don Diego na sundan ang kanyang kuya. Nagtungo rin siya sa bundok Tabor. Sa kanyang pagdating, nakita niya ang kanyang nakababatong kuya sa ilalim ng puno. Naghintay siya sa pag-awit ng Ibong Adarna. Ngunit tulad ng kanyang kuya, hindi rin niya nakayanan ang mahika ng awit at siya rin ay natulog at nabato ng ibon. Dahil walang balita mula sa kanyang mga kapatid, nagpasya si Don Juan, ang bunsong anak, na maglakbay upang hanapin ang mahiwagang ibon. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo siya ng isang matandang ermitanyo na nagbigay sa kanya ng payo kung paano mahuhuli ang Ibong Adarna.
Ako'y nagpapasalamat sa iyong tulong, sabi ni Don Juan. Ano ang aking gagawin upang mahuli ang Ibong Adarna? Bago matulog ang ibon, aawit ito ng pitong beses, paliwanag ng ermitanyo. Pagkatapos ng ikapitong awit, kailangan mong hiwain ang iyong kamay gamit ang punyal na ito upang manatiling gising. Pagkatapos, balutin mo ang ibon sa gintong lambat na ito at dalhin sa iyong ama. Sinunod ni Don Juan ang payo ng ermitanyo. Nagtungo siya sa bundok Tabor at narating ang puno ng Piedras Platas. Habang inaawitan siya ng Ibong Adarna, ginamit niya ang punyal upang hiwain ang kanyang kamay at manatiling gising. Matapos ang ikapitong awit, nahuli niya ang ibon gamit ang gintong lambat. Sa kanyang pagbalik sa kaharian, natagpuan niya ang kanyang mga kapatid na sina Don Pedro at Don Diego, na noon ay naibalik na sa kanilang orihinal na anyo ng mga mahiwagang tagapaglingkod ng ermitanyo. Sa kabila ng kanilang pagkatalo, nagpanggap ang dalawang nakatatandang prinsipe na masaya para kay Don Juan, ngunit sa likod ng kanilang mga ngiti ay nagtatanim sila ng inggit. Habang pauwi, pinagtulungan ng dalawa si Don Juan. Sa isang desyertong lugar, binugbog siya at iniwan sa kagubatan. Dinala nila ang Ibong Adarna kay Haring Fernando at sila ay pinarangalan bilang mga bayani. Subalit, ang Ibong Adarna ay hindi umawit, at ang hari ay nanatiling may sakit. Ang mga tao sa palasyo ay nagtataka kung bakit tahimik ang mahiwagang ibon. Samantala, sa kagubatan, nahulog at hindi magising si Don Juan dahil sa tinamong mga sugat. Ngunit sa kabutihang palad, isang matandang ermitanyo ang nakakita sa kanya at pinangalagaan siya. Ginamo ng ermitanyo ang mga sugat ni Don Juan at matapos ang ilang araw, bumalik ang lakas ni Don Juan. Sa kanyang paggaling, nagpasya siyang bumalik sa kaharian. Naglakbay siya ng ilang araw hanggang marating ang palasyo. Sa kanyang pagdating, nakilala siya ng Ibong Adarna at agad itong umawit ng pitong beses. Sa bawat awit, gumagaling si Haring Fernando hanggang sa siya'y lubusang gumaling. Sa kanyang paggaling, nagpasya siyang bumalik sa kaharian. Naglakbay siya ng ilang araw hanggang marating ang palasyo. Sa kanyang pagdating, nakilala siya ng Ibong Adarna at agad itong umawit ng pitong beses. Sa bawat awit, gumagaling si Haring Fernando hanggang sa siya'y lubusang gumaling. Nang malaman ng hari ang katotohanan mula sa awit ng Ibong Adarna, labis siyang nalungkot sa pagtataksil ng kanyang mga nakatatandang anak. Hindi niya inaasahan na magagawa ito nina Don Pedro at Don Diego. Subalit, sa kabila ng lahat, pinatawad sila ni Don Juan. Ang pagkakaalam ng buong kaharian sa kabaitan at pagiging mapagpatawad ni Don Juan ay nagdulot ng malaking respeto sa kanya. Naging aral sa lahat ang kanyang ginawa at bumalik ang kapayapaan sa kaharian ng Berbanya.
Ang pagkakaisa at pagmamahalan ay muling namayani. Mula noon, hindi na nagtanim ng inggit ang mga kapatid ni Don Juan. Sila ay natutong magpatawad at magpakumbaba. Naging aral sa buong kaharian na ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa yaman o kapangyarihan, kundi sa kabutihan ng puso at kaluluwa. Ang aral ng kwento ay ang katapatan, kabutihan, at pagiging mapagpatawad ay magdadala ng tagumpay at kapayapaan. Ang pagtataksil at inggit ay hindi kailanman magdudulot ng tunay na kaligayahan. Ang pagkakaisa at pagmamahalan ang tunay na susi sa isang masayang buhay. Yun lamang at maraming salamat sa pakikinig hanggang sa muli.